Mangyari pa, sinundan niyo ng nominasyon. Ang pangalan ng kapatid na Eduardo Manalo ang iminungkahi ng kapatid na Arnel Tumanan.
Tinanong ako ng kapatid na Teofilo Ramos, ano ang maibibigay mong dahilan at batayan, kapatid na Arnel, sa pag-nominate mo sa Ka Eduardo? Tatlo ang agad-agad ang pumasok sa isip ko na isagot kay Kapilo. Una, sinabi ko, logical lang po na sila ang humalili sapagkat kanina nagbotohan na kung sino ang magiging Deputy Executive Minister, ang kapatid na Eduardo V. Manalo. Kaya, hindi ho ba logical na sila ang humalili sa ating tagapamahalang pangkalahatan? Ikalawa, sinabi ko na sila ang may hawak ng pinakamalaking dibisyon, kung tawagin noon, distrito, ang Metro Manila. Sila ang nangangasiwa noon ng buong Metro Manila. At pagkatapos, pangatlong sinabi ko sa kapatid na Teofilo Ramos, ang paggalang at pagkilala ng mga kapatid ng iglesia na ating nakikitang iniuukol sa kapatid na Eraño Manalo ay nakikita natin at nararamdaman ding iniuukol sa kapatid na Eduardo V. Manalo.